Inabot lang ng 60 taon ang Church of God para makamit ang pambihirang paglago. Ayon sa propesiya ng Biblia, nagsimula ang Church of God sa Korea sa dulo ng lupa sa silangan. Nagsimulang mangaral ng Ebanghelyo si Kristo Ahnsahnghong noong 1948. Kahanga-hangang Korea. Kahanga-hangang Church of God. Pinupuri ng mundo ang Church of God kung nasaan ang katotohanan na hinahangad ng mga tao. Ang bagong duyan ng Ebanghelyo, Korea, at ang bagong banal na lupain ng Ebanghelyo, ang Church of God. Ang lugar kung saan papunta ang yapak ng mundo ay ang Church of God. O araw sumikat, o bukang liwayway, basagin ang kadiliman. Buksan ang bagong araw at maghanda sa bagong umaga ng may malakas na tinig. Sa bansa sa dulo ng lupa, sa silangan, ang Church of God, ang banal na lungsod, ay nililiwanagan ang buong mundo.